3 years ago, nag-break kami ng ex ko kasi pinili niya yung third party niya. At yung girl na yon hindi pa nakontento na nakuha na niya yung ex ko, kailangan talaga ipagduldulan niya sa mukha ko na siya ang pinili. Ang dami niyang message na nilalait ako at isa sa mga reasons ay yung kapatid ko na autistic. Pamilya daw kami ng mga abnormal at buti na lang daw binreak nako ng ex ko kasi malamang puro abnormal din magiging anak ko. Matagal ko na silang blinock kaya wala akong alam sa buhay nila except na kinasal na sila. Ngayon ko lang nabalitaan sa dating workmate namin na may baby na pala sila, pero kawawa daw dahil may Down syndrome yung bata. Hindi ko sinasabi na karma ng masasamang tao ang pagkakaroon ng special needs na anak kasi mabuting tao ang mga magulang ko. Pero naniniwala ako na karma to ng kabit turned wife ng ex ko. Isipin mo dati nilalait niya ako dahil autistic ang kapatid ko, ngayon yung anak niya may Down syndrome. Siguro naman hindi na siya manlalait ng mga taong may kapamilyang special needs ngayon.